So yun mga kaigan, kulang. So, tsalo lang natin yun. Pero ipipix na natin para hindi na mautol. Para bilis lang masyado. Thank you. So yun, makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman to mga kaigan. So yun, araw ng Monday. So yun, wala tayong event ngayon. So wala tayong pasok kay Kabelly. Kaya dito muna tayo gagawa ngayon sa bahay. So yung mga kaigan, gagawin natin ngayon, hindi muna tayo magpipintura or ano. Gagawin natin, lalagay tayo ng PVC wall panel dito sa bar counter natin sa site, yung hindi natin napipinturahan. Lalagyan na natin. So ito, hindi ako marunong maglagay nito. So pinanood ko lang sa YouTube kung paano maglagay nito para hindi na ako magbayad ng labor. Yung pambayad ng labor ko ay yung pinambili ko ng materyales. So tayo na maglalagay. Tingnan natin kung... Pero iingatin pa rin natin. So kailangan lang natin ng metro. Ito lang kailangan natin, metro. Tsaka eskwala. So yun, ito yung mga gamit natin. Eskwala, tsaka metro. Tapos ito yung pamputol natin sa PVC wall panel. Ito tatlo lang yung gamit natin. Yan. Ito yung lalagay natin. Ito yung PVC wall panel. Iba pa yung pang ceiling. Yung pang kisame naman yung PVC ceiling. Yung iba pa yun. Ito yung pang wall. Yan. Bawat isa nito, 350. Bawat isa na bili natin. So dalawa to, 700. Ay lalagay natin. Di ko lang kung babagay dun sa ating bar counter. Ay, dyan natin siya lalagay. Yan, dyan natin lalagay yung ano. So yung mga kaibigan, di muna tayo mag-ano, pipintura. So bukas na tayo magpipintura siguro. So try natin lalagay ng PVC panel. So nanood naman tayo ng YouTube yung mga tutorial doon na pinapakita ganito ilagay, ganito. Hindi ko alam kung mahirap or ano. Naglakas loob lang ako maglalagay nito dahil sa atin yung bahay na ginagawa natin. Ma-reject man tayo, walang ibang magsisisi kundi yung sarili ko at wala lang magagalit.
So, madali lang naman lalagay ito. So, kung lalagay nito sa iba, yung ano, isang buo nito, yan, lalagay isang buo nito, pwede siyang i-repeat. So, babarilan mo tapos i-repeat mo, tapos meron siyang nilalagay na parang pin dito. Pero pag ganito, kaliit lang ang lalagay natin, so pwede naman dikitan. Eto, dito natin lalagay. So dito pwede naman tayo magdikit dito. So kailangan natin ng pandikit. So ito yung pandikit natin. Ito yung pandikit natin. No more nails yan. Ito, pinanood ko lang, didikit lang. Lalagyan ng pandikit ganyan, tapos didikit lang ganyan, tapos sasalpak, didikit. Pero kailangan lang na makuha yung sukat natin, kaya kailangan natin yung metro. So yun. So malinis pala yung bahay, napaglinis pala si Grace ng bahay. So papakita ko sa inyo. Yan, napaglinis pala ng bahay si Grace. Yan, nakapaglinis na pala ng bahay ni Grace. Ayan, malinis na pala yung mga bar counter natin dyan. Malinis na. So yung mga kaigan, lalagay lang natin to. So, pinapauna ko lang sa inyo. Ngayon lang ako maglalagay dito. Tapos yung pintura, so bukas na tayo magpipintura. Bukas or makalawa. Pag ano, pag wala tayong pasok, pag ano natin day off, doon tayo gagawa dito. Yan, marami pa naman pipinturan sa ilalim. Yan, i-ano pa to, i-gloss ko pa to. So ito, primer lang yan, nakalagay na yan. Nandun. So silipin natin sila, napaglinis pala si Grace. Hindi ko alam. Yung edit niya pala, nakaraan. Ayan. Masyadong maliwanag. Patayin muna natin yung ilaw. Bukas siguro yung ilaw dito. Maliwanag. Yan, nagpunas-punas pala si Grace dito.
So yun, susukat-sukat muna tayo. So yung mga kaigan, tingnan natin kung mapapaganda natin sa bahay, ang bahay na to sa pamamagitan ng PVC wall panel. So yun, puputol tayo. So kailangan dito magsusukat lang muna tayo pala. Kailangan natin magsukat kung ilan. Yan, pag-i-comment kung ano. So yung sukat ng atin is 112. 112. Ang problema, hindi ko alam kung gagawin na 0-0. So try natin magputol ng isa. Pag tumama yung sukat natin 112, sige, okay. So, ano to, pwede putulan ng Nipex. Basta matalim na bagay. Pero wala tayo nun, kaya gagawin natin is lagari. Lapis. So tayo ng 112. Ay, ko pala. Pagkampintero kasi ito eh. Pintura tayo, pipintura tayo. Tapos, para pinaka-importante is naka-eskwala. Para pantay yung guhit natin.
Yung malayo. Hindi pala yung guhit dito. Try natin ang isa. Bahala na kung anong resulta. Importante, sinubukan natin. Di natin susubukan, di natin malalaman. Kakayanan natin.
Kulang pa isa. 350. Ito yung pinutol natin, tingnan natin kung kakasya. So yung mga kaibigan, ito yung forma niya. Yung kasya yung pinutol natin. Try natin kung maganda. Tapos ito, pipintura na lang natin ito. So itong binili ko to, kulang pa ng isa. Siguro konti na lang yung kulang sa isang buo. Pero wala naman tayo mabibiling kalahati dito, kailangan isang buo eh. Ah!
Isa pa. Ah, teka, patayin ko to.
Ay, sige. So yung mga kaigan, ito yung forma niya. Tumugma naman yung mga guhit na ilalagay natin. So yung gagawin natin, susukatan muna natin sila at i-slice natin bago natin dikitan. So ito, baka akala na hindi ko binarena, hindi ko ano, no. Ito yung pandikit na gagamitin ko is matibay ito. Ito talaga yung pandikit. So ito hindi naman naalo kaya hindi matatanggal to. So sukatan muna natin lahat. 11.5 lahat.
Hindi, kabila.
So itim yung napili natin dahil white nga na nga dito para agad mapansin siya. Kasi yung iba para siyang kahoy. So marami na silang ganun na parang kahoy kaya ginawa ko kulay itim. So siguro kulang pa ng isang buo yung ating ano. Walang sira. Kulang talaga. Isa. Ay, oo, isa. Isang buo. Kulang isang buo.
Kabila.
Yun nga. Taas mo.
Nakita siya kapag malapitan na yan. Oh.
So yun mga kaigan, kulang. So, tsaka lang natin yun din. Pero ipipix na natin para hindi na mahulog. Para at least dudugtong lang tayo. Thank you. So yung mga kaigan, didikit na natin. Di ba yan? Ito, sigurado na to.
Kailangan ito, itulak mo to. Ito.
Ano ito? Hindi yan yung isa. So yung mga kaigan, nabitin yung ating PVC wall panel. So bibili pa tayo. Pero yan muna. At least yan nakadikit na yan. So alam naman natin gawin kaya madali na lang to. Para sa atin, meron ako natira dito dalawa kaso bitin. Pwede ito pagdugtungan.
So yun mga kaigan, bukas na lang tayo magpipintura or ano. Tapos continue na lang natin yung ginawa natin dito, pero i-upload ko na to. So yun. Tapos yung mga nagtatanong dito sa kisame, so ito pinag-iipunan ko to. Kasi medyo malaki-laki yan. Yan, pinag-iipunan ko yan. Yung mga inuuna ko muna yung mga maliit-liit. Mga tulad ng pintura, mga ganito, mga PVC wall panel, ano, PVC wall panel. Ito sa bar counter. Yung mga liit-liit. Yan katulad ng ganyan. Yan, inuuna ko na yan. Tapos yung ito pinag-iipunan ko yung malaki na sa ano, kisame. Pinag-iipunan yan. Ito, pipinturan ko to. Ganito siguro ang kulay. Yan. So yun mga kaigan, dito na muna magwawas yung ating vlog. So, yan, thank you, thank you. Maraming salamat. Doon nabitin yung ating PVC wall panel. So, bibili pa tayo. Ito kasi nabibili pa namin dito sa Barangay San Nicolas. Medyo malayo ng konti. So, bukas na ako bibili. Para din at least makapagpahinga rin ako kahit kalahating araw lang. Kasi bukas babalik na naman ako dito, magtrabaho na naman ako dito. So, i-continue natin bukas yung pintura natin tsaka paglalagay ng ganito. Yun. Maraming maraming salamat. Papahinga muna tayo kahit kalahating araw lang. So, relax muna natin sa bahay yung katawan natin dahil pagdating ng Friday, Saturday, Sunday, balik na naman sa catering, ay sa restaurant. Ayun, thank you. Maraming maraming salamat. Ingat po ang lahat. God bless. So, yun. Happy birthday, Kian!